Hello guys, good morning. Nandito na naman tayo ha sa ano, atong buluhaton araw-araw. Yan, mag-ano ako, maggata ako ng kalabasa na ay talong, okra. Ito ang panghalo ko, yung tuyo. Tuyo na malaki. Oo. Ito naman yung gata nila dito, yung ready-made na ba? Yung ano kasi wala tayong ano eh, pangkudkod dito. Yan ang ano natin. Ngayon, kasi kumukulo ng tubig konti, ilagay ko to yung kalabasa. Yan. <clears throat> Yan, ilagay natin yung kalabasa, mga lods. Yan, atong imikos-mikos konti para maano siya. Yan, i-ano na natin tong alugbati. Oh. Alugbati guys. Agoy, ang dami man. Hindi makaisa og luto. Yan. Sa kabila naman guys, nag-init ako kasi mag-ano ako ng ano, kanton. Yan guys. Ang daming ano, oh. Alugbati, parang dalawang beses pa to yan ako. Yan na guys, yan ang ano natin ngayon. Yan ang recipe nato ngayon ha. Ginataang gulay with tuyo. Yan guys ang atong ano, cooking today. Cooking show. Yan lang guys. Salamat. Thanks for watching guys. Daghan salamat kaayo sa manonood. God bless all guys. Thanks. Yan na guys, na ano na siya. Na ano na yung gulay. Ihalo natin to ang gata. Oh. Di ba guys, espiso kay ilang gata dito. Hati lang nako guys kasi ano, sobrang espiso yung ano nila. Kaya ganun. Parang lagyan ko ng ano, konting ano, pangana, tubig kasi sobrang ano, sticky kasi yung gata nila guys. Sobrang sticky yung gata nila. Yan guys, oh, lata na guys. Parang ano, yan. Parang gusto kong lagyan ng konting tubig.